Um, today's video guys ay bakit kaya umuulan ang mundo? Kung, kung anong klaseng ulan pa siya na ano po yung nagbabansakan yung tubig, yung drop galing sa ano sa itaas, yung ano, yung cloud. Anong purpose ng ulan kung bakit umuulan o naghuhulog ng tubig ang mundo sa tuwing ano natawag yung ulan o rain?
Huh?
Kung bakit may ano cloud or kidlat na dumudugdog? Ano yung namumuo sa kanya guys? Ang namumuo sa kanya guys ay isang ano, tawag yun, yung ibap sa ano, sa dagat po guys. Yung nag-iibak sa taas, nag-ano siya ng ano, yung tawag na moisting yata o namumot ng tubig sa taas kaya umuulan. Pero sa patak parang ano, taga-patak siguro yung ng ulan.
Huh?
Saan galing ang tubig na ulan? Kung saan sila galing yung tubig? Yung sabi ko na yung tubig nasa dagat lamang o sa lupa na namumuot sa, sa ano, sa init, yung steam paakyat sa taas, nagiging ano siya, yung tawag na carbonate. Yung pagkasabi doon, no, ano, na mamumuot daw siya ng isang ulan o tubig pababa dito sa lupa. Kaya ganun yung ano, ewan ko sa temperature or init or lamig or hangin yata na namumot sa kanyang steam papunta sa taas, kumukulog, naging ulan. At saka nagninika siya ng kidlat. Sa kidlat, kung bakit may lumalabas na kuryente sa itaas sa tuwing umuulan o yung makapal yung ulap. Except sa init o lamig niya ata, namumuot siya ng kidlat. Wala namang kilalaman sa ano mga klase na electricity sa tawag sa kuryente, kung saan ang galing yung malakas na kuryente sa itaas. Siguro nang na, nanunod sa, wala akong idea kung bakit naglikha siya ng malakas na kuryente o electricity o tinatawag na nature electricity sa taas.
Siguro depende ng sa atmosphere sa ano, sa itaas talaga. Kung may kilalaman dyan ng yung poste ng kuryente o sa ano, mga di power plant dyan, kung pwede ba mag ano, umakyat yung kuryente sa itaas na mamumula ng kuryente sa itaas, kumikidlat.
Huh?
Where hindi ko alam tong ano, kung anong setting ng mundo guys, kung bakit magaganyan sila guys. So, nasa science na yan guys kung mali ba ako o hindi. Basta, umuulan talaga guys, oh. Malakas na ulan. Ang sabi dito, yung mga kidlat ay kumukundak naman sila sa ano. Totoo yun guys, yung sa antena, sa mga ganito, yung poste, kumukundak talaga sila sa ano. Pwede sa tao, kung nagsiselfone ka, tatamaan ka ng kidlat o malakas na kidlat. Paano bang numunuot ang ano, lumika ang tawag dyan, yung ipo-ipo or bagyo?
Huh?
Sick na yung explanation niya guys. Yung ang explanation ko guys ay ano, numunuot ng ano, lumika ng isang apoy, ay apoy, yung ano, yung ipo-ipo sa itaas, yung hangin, bagyo, yung tinatawag na low temperature or high temperature ko sa ano, lumilikha siya ng bagyo.
Huh? Huh?
Paikot-ikot na yung bagyo, yung tinatawag nila bagyo, yung klase-klase na bagyo sa ano, yung basta yung mga name ng mga bagyo na yun, kung bakit tinatawag sila ng mga ano, kung bakit may mga pangalan yung mga bagyo na yun. Lumuluot na ang ano, luminika na mga ang ano, ang bagyo kasi sa ano kasi yan, sa hangin. Malakas na hangin, ano, tinatawag talaga na low pressure area o ano, high temp, high pressure area sa ano. Hindi, hindi naman ko weathercast dito eh. Nag-ano man ko kung magandang tingnan. Comment lang kayo kung mali pa ako o hindi. Basta nagbibideo lang ako dito guys. Ang sarap maligo, di ba guys?